Bakit mushroom production ang aking napiling negosyo? twenty twenty, nag-pandemic, karamihan ng trabaho, maraming negosyo ang nalugi at nagsara. Kaya nag-research ako kung ano ang pwedeng pagkakitaan kahit pandemic. Trials and error sa una, masasabing hindi pala madali ang pagkukultured ng kabuti. Contamination ng mga fruiting bags at hindi maiwasan ang discrimination o sinasabing uong-uong lang ata. Madaming hindi naniwala pero nagpapasalamat ako sa mga taong naniwala sa akin. twenty twenty-two, nung sumali ako sa programa ng Department of Agriculture na ang Young Farmers Challenge Program ni Senator Imee Marcos. At isa ako sa pinalad na nakuha sa Provincial Awardee at nagpapasalamat ako sa Region one Agriculture. Ang programang Young Farmers Program ay nagsimula noong twenty twenty-one at kada taon naglulunsad sila sa, ng mga programang ito sa mga gustong sumali eighteen to thirty years old na gustong sumali related sa agriculture. Marami na akong upload sa paggawa ng kabuting saging spawn at pagtatanim ng kabuting saging. So ngayon, yung gagawin natin ngayon ay gagawa tayo ng mga oyster mushroom fruiting bags. Kung gusto mong matuto at magnegosyo ng kagaya ng business ko, follow and subscribe sa channel ko, Franz Mushroom T V. YouTube, Franz Mushroom T V. And i-share mo na din. Sa mga nagtatanong kung taga saan ako, dito ako sa Tagudin, Ilocos Sur. So, ang presyohan ng oyster mushroom fruiting bags, six by twelve size, thirty-five pesos. And yung fresh oyster mushroom, binebenta ko ng three hundred pesos per kilo. Ang kagandahan ng oyster mushroom ay lagi kang mag-harvest at everyday, everyday na din yung kita. Kung gagawa ka ng oyster mushroom fruiting bags na isang, isang libo, one thousand, meron kang daily harvest na nasa average, mababa na yung five kilos a day. At sa mga nagtatanong kung ano ba yung mga materials na gagami-, gagamitin sa pagmamushroom, ay yung mga farm waste material lang naman, tulad ng kusot, rice straw. Sa susunod na video na gagawin natin na i-upload ay yung mismong paggawa na ng oyster mushroom fruiting bags. Kaya huwag kakalimutang mag-subscribe!